So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Again, nandito ulit ako upang uh, mag-share na naman ng uh, panibagong love advice. Ngayon, ang pag-uusapan natin tungkol sa isang topic na ano ba ang dapat gawin kapag ka ayaw na ng lalaki? Okay? Kung sa tingin nyo yung isang lalaki is nakikipag-break na, or kung ang uh, isang lalaki is nakikipaghiwalay na sa inyo, ano yung magandang gawin? Ano yung uh, dapat nyong gawin upang sa ganon is uh, ma-realize niya na hindi ka dapat niya iniwan. Okay? Para ma-realize niya na nagkamali siya ng kanyang desisyon. Okay? So yun yung pag-uusapan natin ngayon mga kamamay. So ano yung mga dapat nyong gawin kung ayaw na sa inyo ng isang lalaki? So bago tayo magsimula sa topic natin ito, isa lang hinihiling ko mga kamamay. If ever na gusto nyo yung mga love advice na isineshare ko dito, isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button. Hindi ko alam kung dito o dito. Just click the subscribe button and notification bell. Magkatabi lang po yan para maging uh, updated kayo mga kamamay sa lahat ng mga video ko na lahat ay tungkol sa love advice. Okay? Sana makaasa ako na makapag-subscribe kayo para ganahan naman ako at ma-inspired sa lahat ng uh, mga tips na po pwede kong i-share sa inyo. Okay, kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat at simulan na natin ang ating mga tips kung papaano, okay, ang dapat gawin kung sa tingin nyo is nakikipaghiwalay na o ayaw na sa inyo ng isang lalaki. So number one, hayaan mo muna siya at palayain. Okay, palayain mo siya at hayaan mo muna siya. Sa pagkakataong yan, sa pagkakataong uh, nakikipaghiwalay siya sa'yo, sigurado ako magulong-magulong isipan niya, magulong-magulo ang kanyang desisyon. Okay? Lalo-lalo na kung medyo mahaba yung pinagsamahan ninyo, ilang taon, limang taon, sampung taon, labinlimang taon, tapos bigla-bigla na lang magsasabi sa'yo na uh, break na kayo, hiwalay na kayo, nang uh, walang malalim na dahilan. Posible na naguguluhan lamang siya sa mga bagay-bagay. So, ang dapat mong gawin dyan, palayain mo muna siya at hayaan mo muna siya. Okay? Kapag ka kasi inyo, po, inyo siyang hinabol, kapag ka kasi inyo siyang uh, ipinlis, okay? Pag sinabing ipinlis, pag siya po is uh, uh, hinabol ninyo at nagmakaawa kayo na huwag umalis, na huwag kayong iwanan. So, lalaki po yung ulo ng mga lalaki. Lalaki po yung kanilang ego o yung proud nila sa kanilang sarili. So, so wag niyo pong ipahalata, wag niyo pong ipakita sa isang lalaki na naghahabol kayo at malaki ang inyong kagustuhan sa kanya. Instead, ipakita niyo mga kamamay sa kanila na hindi sila kawalan. Okay? Alam, alam ko sasabihin ng iba dito, ah, mamay, hindi ko kaya. Siya na yung, siya na yung nakasama ko sa loob ng ilang taon. Siya na yung nakasama ko sa loob ng maraming taon. Hindi ko kayang siya is mawala. Pero kamamay, hindi mo kailangan gawin o ipakita na nagmamakaawa ka. Kasi kung magmamakaawa ka, hihingi ka ng tawad, hihingi ka ng sorry at magmamakaawa ka na bumalik siya.
Kung bumalik man yan sa'yo is awa na lamang. Okay? At ayoko naman na mamahalin lang kayo ng isang lalaki o babalikan lang kayo ng isang lalaki na, okay, na dahil lang sa awa. So, hindi pagmamahal yon. Uh, dahil sa awa yon. At hindi nga, sabi ko nga, hindi pagmamahal yon. Kaya hanggat maaari, wag na wag kayong maghahabol at wag na wag kayong magmamakaawa hanggat maaari. Ipakita nyo sa kanila na okay lang kayo. Ipakita nyo sa kanila na, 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 na okay lang sa inyo na umalis sila. At kapag ka lumipas ang ilang linggo, ang ilang araw, siya mismo ang makaka-realize na kung ano ba ang pakiramdam ng wala ka sa kanyang tabi. Sigurado ako na may na, sigurado ako na may pinagsamahan kayo ng ilang taon, limang taon o sampung taon at hindi madaling kalimutan yun mga kamamay. So mag-iisip yan. Magtataka yan, mag-iisip sa kanyang sarili, magtatanong sa kanyang sarili. Bakit, bakit itong babae na to, hinayaan lang ako na umalis sa kanyang buhay? Bakit itong babae na to, kung talagang mahal ako nito, bakit, bakit ganun na lang siya? Okay? So, ganoon na lang kadali sa kanya ang magpaalam. So, mapapaisip yan at mararamdaman niya kung ano ang kulang sa kanyang buhay nung wala ka. So, kukulitin ka niyan. Magugulat ka na lang isang araw, magchat-chat na yan sa'yo. Okay? Magte-text na yan sa'yo, tatawag na yan sa'yo. Sabihin niya sa'yo, mahal, uh, hindi ko pala kaya ang wala ka. Kasi mag-iisip yan eh. Mag-iisip yan kung, kung ano ang dahilan bakit hindi ka naghahabol sa kanya. Okay? Mararamdaman din niya sa kanyang sarili yung pakiramdam ng wala ka sa kanya. Ano yung mga bagay na kulang kapag ka hindi ka niya kasama. Okay? Pero kung ipapakita mo sa kanya na, na naghahabol ka, pinapakita mo sa kanya na malaki yung kagustuhan mo na ayaw mo siyang mawala sa buhay mo. So gagawin lang niya yung asal niya. Lalo kanyang uh, i-stress, lalo kanyang hindi papansinin. Lalo lang siyang maghahanap ng iba kasi bababa yung value mo eh. Bababa yung, yung, uh, yung, yung importance mo sa kanyang uh, sarili, sa kanyang buhay. Bababa yung value mo sa kanyang buhay. So kapag ka hindi ka naghahabol, kapag ka hindi ka nagmamakaawa sa kanya, so siya mismo yung babalik sa iyo. Sigurado ako dyan. So number one tips natin is, hayaan mo muna siya at palayain mo muna. Siya mismo yung babalik sa iyo pagdating ng araw. At kung hindi man siya bumalik, at dahil nga buo na ang desisyon niya sa kanyang buhay, huwag na huwag kang manghihinayang, huwag na huwag kang malulungkot, huwag na huwag kang magtatampo. Dapat magpasalamat ka pa. Kasi sila yung mga tao na hindi ka kayang mahalin at hindi ka kayang ipaglaban hanggang dulo. Okay? At least nalaman mo na, okay, na hindi ka kayang samahan.
Okay? Hindi ka niya kayang uh, samahan hanggang sa dulo. Puro lang siya sarap. Gusto lang niya samahan ka sa sarap, pero sa kalungkutan is ayaw na. Tandaan nyo, ang taong totoong nagmamahal, kahit na anong hirap ng sitwasyon, pipiliin ka at pipiliin ka. Okay? So, number two. So, pahalagahan mo yung sarili mo. Okay? So, bigyan mo ng halaga yung sarili mo. Baka mamaya, after niya magpaalam, uh, hindi ka na kumakain, hindi ka na umiinom, hindi ka na natutulog ng maayos, lagi kang nagpupuyat, lagi kang naglalasing. Okay? Baka kung ano-ano mamaya ang kinakain mo, ano-ano mamaya, uh, ano-ano yung ano-ano yung mga bagay na sinusubukan mo, which is mali. So kailangan hindi mo dapat gawin o hindi mo dapat kailangan stressin ang sarili mo dahil lamang sa pagkawala niya. Okay? So uh, number one tips ko is uh, kailangan palayain mo. Number two is alagaan o mahalin mo ang sarili mo. Pahalagahan mo ang sarili mo dahil balang araw pag dumating yung time na ikaw talaga yung gusto niyang makasama sa buhay niya, okay? Gusto ko maging prepared ka, handa yung sarili mo. Kailangan maganda ka, blooming ka, hindi ka stress, kailangan nakarecover ka na doon sa sakit na yon, okay? Kasi baka mamaya nga, tingnan ka niyan muli. Baka kasi mamaya, bumalik yang muli. Paano kung stress na stress ka? Hindi mo inisip yung sarili mo, hindi mo pinahalagahan yung sarili mo, tapos mamaya gusto niya palang bumalik sa'yo. Nakita niya na, naku po, ang pangit naman nito. Naku po, nagmukha na tong matanda. Naku po, pinabayaan na niya ang kanyang sarili. So sa tingin ninyo, sa tingin ninyo, babalikan ka pa niya? Kung ganyan ang nakikita sa inyo, stress, mukhang matanda na, okay? Napabayaan ang sarili na mayat o sumobrang taba naman, di ba? So make sure, wag niyo po mga kamamay, wag niyo pong i-stressin ang inyong sarili dahil lamang po sa paghihiwalay ninyo. Hindi lang siya ang lalaki sa mundo, napakarami pa. Marami pa kayong makikilala, marami pa kayong makikita na mas higit pa sa kanya. Pero kung talagang sila ang mahal mo or siya yung mahal mo, okay, babalik at babalik yan sa tamang panahon. At gusto ko pag bumalik yan, bumalik siya, is handa ka. Okay, kailangan pahalagahan mo yung sarili mo, huwag mong papabayaan ang sarili mo. Napakahalaga niyan. So number three, self-improve. Okay? Self-improve. So kailangan mong mag-improve. Gaya nga nasabi ko kanina, pahalagahan mo ang sarili mo at mag-self-improve ka. Paano mag-self-improve? Kailangan mong ayusin ang sarili mo. Magpaganda ka, uh, magpa-sexy ka, Uh, uh, magpabango ka. Basta ayusin mo lahat ng sarili mo. Ayusin mo, ayusin mo ang mukha mo, ayusin mo ang katawan mo. Kung dati mataba ka, mag-ehersisyo ka. Ipakita mo sa kanya na ito yung sinayang mo. Okay? Ipakita mo sa kanya na hindi ka karapat-dapat na iwanan. Ipakita mo sa kanya na maganda ka. Ipakita mo sa kanya na ito, itong babae na to, okay? Ang panghihinayangan mo balang araw. So kasi kapag ka maganda ka, kapag ka maayos ka, ibig sabihin, possible marami ang magkagusto sa'yo, marami ang magka-crush sa'yo, marami kang maging kaibigan, and many more to mention. Kaya mga kamamay, alagaan nyo yung sarili mo, mag-self-improve kayo, mas itaas nyo pa ang inyong sarili. Sigurado ako, para sa inyo din yan, sigurado ako, mag-grow kayo bilang isang babae. Marami kayong makikilala, kung hindi man siya dumating, marami pang magwe-welcome sa inyong sarili sa ibang tao. Okay? So self-improve, napakaayos po neto. And lastly, magpasalamat ka, mag- magpasalamat ka sa Diyos. Okay? Magpasalamat ka sa Diyos dahil uh, nangyayari itong mga bagay na to para sa iyo. Kasi hindi ito nangyayari dahil lamang sa wala. Nangyayari ito dahil may rason. Nangyayari ito dahil may uh, gusto siyang ituro sa iyo. Okay? Malay nyo, hindi pala siya yung totoong tao na para sa inyo. Naging tulay lang itong mga tao na to, itong mga maling tao na to upang mapunta kayo sa mas maganda at sa mas maayos na tao magpapasaya talaga sa inyo. So sa ngayon, umiiyak kayo dahil sa umalis ito, dahil sa hiniwalayan kayo. Well, darating ang araw, titila din ang inyong pag-ulan at pasasalamatan nyo ang Poong Maykapal dahil sa panibagong tao na ibinigay sa inyo na mas mag-iingat at mag-aalaga sa inyo. Okay? So yan lang mga kamamay ang gusto kong i-share sa inyo na tips kung papaano ba ang mga dapat gawin kung ayaw na niya sa inyo o ayaw na ng isang lalaki sa isang babae. Sana makatulong mga kamamay. Kung uh, gusto nyo o nagustuhan nyo yung video ko, isa lang palagi hinihiling ko. Just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and love advice na maaari kong i-share sa inyo. Again, hanggang dito na lang. See you for our next vlog. Paalam.